So ayun guys, isang mapagpalang araw po sa atin lahat at welcome back po sa aking munting channel, Boy Agwanta Vlog. So pagpasensyahan nyo na po ang aking voice over kasi tinamaan po tayo ng sipon, kaya medyo ganito yung ating boses. Ito po ay another episode ng ating pag-uugog mga kaagwanta. At bago ko po pagpatuloy ito, bumabati muna pa ako ng isang mapagpala at masaganang pangingisda dito sa ating mga magigiting na mangingisda mga ito. So ang gamit po natin ay 80 hooks ang isang kahon, bali tatlong kahon po siya, kaya tumutotal siya ng 240 hooks yung gamit natin dito mga idol. Ito yung og-og kung tawagin dito sa amin. Sa inyo naman di ko po alam kung anong tawag dito. At sa mga magigiting nating mangingisda dyan na hindi pa po alam ang palakayan na ito or panghuli na ito, ay mag-comment lamang po kayo sa comment section at gagawan ko ng video tutorial po ang palakayan na ito or panghuli na ito. Ituturo ko po step by step kung paano ipinapain yung tela at kung ano yung sukat ng mga nylon. At syempre kung paano rin ginagamit. Kaya huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, like at i-share ang video na ito mga idol para mas ganahan akong gumawa at magbahagi ng aking munting kaalaman dito sa channel ko na ito mga idol. At huwag niyo pong kalimutan na pindutin po ang notification bell para lagi po kayo naka-update sa mga iba't iba kong video na ibinabahagi, katulad po nito mga idol. So at dito po ay matatapos na natin, natapos na po natin kadkarin yung ating ugog. So agad po ay lalagyan ko ng tustusan ang tawag dito mga idol. So hindi na natin ito idudugtong kasi meron po itong clip na pinagsasabitan yan. Yan po yung tustusan para umabot po at para mahanap natin yung babaw at lalim ng sibad mga idol. Bali ugain lang natin ito ng ganito. Tapos para naman po malaman na meron na tong sibad or huli na, kusa pong lumulutang at gumagaan yung ating panghuli ng isda na ito mga idol. So bali maghahanda pa ako ng isang bote dito para sa kabilang dulo naman habang binabatak natin yung palakayan natin ay kung saan lumulubog po yung kabila na ibinabatak natin. Kaya purpose po nitong isang bote na ito ay ganun po. May bote siya sa ilalim at may bote rin po siya dito sa ibabaw para kapag binabatak natin yung bote sa ilalim habang umiibabaw po ay lumulubog naman po yung kabilang dulo. So ganun lang po yung pamamaraan. Bali uga lang po tayo ng uga habang hindi pa sinisibad kasi kapag naman sinibad na siya, habang inuuga natin sumasabit yung liwas dun sa mga hooks dun sa kanilang bibig or bunganga mga kaagwanta, kaya kailangan din natin siyang ugain. So at dito ay ramdam ko na sobrang gaan na, kaya dali-dali na akong dali-dali ko nang binatak mga idol. So bali lumulubog na yung kabilang dulo habang binabatak natin itong kabila mga kaagwanta. So bali ganyan lang yan mga kaagwanta. Para ka lang nagha-harvest or nagha-harvest ng mga pumipitas ng mga gulay mga kaagwanta. So bali dinaramdam ko dito kung meron pa o nararamdam ko kasi lang wala na. Kaya ibinalik ko na yung ating hinila ko na ulit pabalik para makahuli ulit. So dugtong na ulit natin yung tustusan para umabot ulit doon sa pinakang lalim ng sibad ng mga agwanta. So bali yun yung unang pasibad natin mga kaagwanta dito. Sana sa mga sunod na sibad ay marami na. So dito ay aramdam ko may sibad na ulit kaya binatak na ulit siya mga kaagwanta. So tingnan natin to kung ilang piraso to. So bali nahuhuli natin dito mga kaagwanta ay isdang tulingan, lumahan, hiwas, galunggong, burot or tamban mga kaagwanta. Kaya yun lang ulit yung pasibad natin, yung pangalawang pasibad natin sa pagkakataong ito. Kaya inatras ko na ulit yung ating og-og. So ganito lang ang proseso nito mga kaagwanta. Kung hindi nyo naman makuha sa panood ay mag-comment po kayo sa comment section dito sa ibaba ng video na ito. At gagawa natin ng talagang video tutorial tong paggagawa ng kung paano i-set up ang palakayan na ito mga kaagwanta. So at dito ay sibad natin to sa pangatlong pagkakataon mga kaagwanta. Kaya babatakin na ulit natin.
Sa mga baguhan pong gagamit, mag-iingat lang po sa pagitan ng paghawak ng biwas kasi sobrang napakatutulis at napakatatalim ng ating biwas. So ganun talaga, kung hindi pwedeng hindi ka mabibiwas kapag ganito yung palakaya mo. So nung una rin po ako talagang maga at napaka-atak ng aking kamay bago ako natuto. Pero kung dadahan-dahanin naman po, malabo na mabiwas ka. So ako no, nag-try ako kasi binilisan ko agad. Yun ang kamalian ko, kaya lagi akong nabibiwas. Kaya sa mga susubok po ay pwede naman pong dahan-dahan lang ang pagbatak. So bali, binatak ko lahat para yun naman pong kabilang dulo ang sa ilalim. Ayun naman po ang gagamitin natin sa pinakang ilalim. So ayan. So ito na po yung pasibad natin sa pangalawang pagkakataon mga kaagwanta. So bali parang ramdam ko dito, sunod-sunod na yung pasibad ko dito na medyo mararami mga idol. Kaya napapansin nyo sa video talaga madami na yung ating napapasibad. So dito napansin ko ay ayaw na rin lumubog ng kabilang dulo. Ay ibig sabihin nun mga kaagwanta ay may sibad na rin. May sibad na po yung kabilang dulo at saka yung kabilang dulo sa ilalim. Kaya nahirapan po ako dito, kaya pinasyahan kong i-antras muna yung panghuli natin para makuha yung bagong sibad sa ibabaw mga kaagwanta. Kasi ayaw na rin lumubog. Kaya mapapansin nyo mga kaagwanta, may pasibad na tayo dito sa ibabaw. Yan lang gagawin natin mga idol. Pag ayaw na lumubog ng kabila, so una na kung alin yung lumulubog, yun yung hahatakin natin yung kabila. So ngayon wala nang pasibad, kaya pinasyahan kong batakin na ulit yung binabatak natin kaninang dulo. So bali hindi lang po pangingisda yung ating ginagawang tutorial mga kaagwanta. Kasi gumagawa rin po ako ng spear gun para sa ating pag-spear fishing. At nagda-dive din po ako, sumisisid po ako ng gabi para mamana or mag-spear fishing night mga kaagwanta. At meron din po akong tutorial na sa paggagawa ho ng iba't ibang uri ng pang-trap ng alimango mga kaagwanta. So bali mapapanood nyo yan sa channel na ito mga kaagwanta. Kaya huwag nyo kalimutan na mag-like, share, and subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayo naka-update sa mga video kong ina-upload mga kaagwanta.
Katulad po nito. So bali pasibad na po natin ito sa pang-anim na pagkakataon. Bali sunod-sunod na po yung malimit na pasibad natin dito mga kaagwanta. So bali ito yung last natin na pasibad na nakunan ko ng video mga kaagwanta kasi pagkatapos po nito ay tinabi ko yung cellphone dahil sa sobrang init po talaga ng panahon. Ay madalas rin pong napakabilis-bilis po mag-init ng cellphone ko kapag naka video, tapos ay nakabilad po kasi yung pinaglalagyan ko ng cellphone. Kaya meron din po akong madalas na pasibad na hindi po natin nai-record o nakukuha ng video mga kaagwanta. Kasi wala rin po akong wala rin po akong naghahawak ng video or nagbibideo sa akin. Kaya pinapatong ko lang po doon sa una ng ating bangka. Kaya lang ho, sa sobrang init ng panahon ay bilad din po yung pinagpapatungan ko. Hindi naman po pwedeng takloban kasi hindi naman po natin mai-record. So, kaya madalas din po na pahinga yung cellphone natin at meron din po tayong mga madalas po na meron tayong pasibad na hindi natin na kukuha na ng video. So bali ito yung last natin pasibad mga kaagwanta, ano, at kasi po wala na rin namang sumibad dito nung ito ay ipahinga ko yung cellphone kasi may mga nauna po akong pasibad na hindi din natin nakuha ng camera mga idol.
So yan guys, bali uuwi na po tayo dahil wala na rin sumisibad at napakainit naman na rin. So kaya uwi na tayo. So bukas naman ulit po tayo mga kaagwanta. So mas marami naman ang huli natin ngayon kaysa nung sa nakaraan natin. So titignan natin yung huli natin kapag natapos ko na itong ligpitin, pulunin itong ating panghuli ng isda mga kaagwanta. So yan guys, at natapos ko ng pulunin. So titignan na naman natin yung huli natin ngayon mga kaagwanta. So mas marami doon sa nakaraan natin kahapon. So tingnan natin mga kaagwanta. So ayan.
So hindi naman masama at sigurado ako may ibenta tayo ng maayos-ayos. So ayan lang mga kaagwanta, at sa nais pong makatuto o sa hindi pa po alam ang palakayan na ito, mag-comment lang po sa comment section kung gusto nyong malaman at agad po ay gagawin ko ng video tutorial ang palakayan na ito. So ayun lang po, ingat po tayo lahat. God bless.